Ayan, sinadya kong hindi nilagay sa freezer para diretso na nating i-fry mga kalakay. So around twelve to fifteen hours siyang nakalagay sa chiller. Hello mga kalakay. Good morning po sa ating lahat. Nandito ako ngayon sa aming pwesto sa kanto ng ano ito, Barangay uh, San Isidro, Town proper. Yan. Kantong-kanto po itong pwesto namin. At ang aking share ngayon mga kalakay, may dala po akong uh, marinated chicken na naikot na kahapon dahil ito po ay hindi nila nailuto. So malalaman nyo ngayon kung ano, ano yung diferensya ng naikot na chicken at hindi naluto. Pwede pa kaya ito kinabukasan? Kaya ito, dala kong ito ay yo, naikot na po ito. Um, may nagtatanong kasi kung pwede pang i-prito kinabukasan. Kaya ito, nagdala ako para ma malaman po ninyo kung ano yung uh, kaibahan ng ganitong uh, so kung sa bagay ito po ay hindi na i-freezer kaya hindi siya tumigas. Sa chiller ko lang nilagay. Kaya titignan natin kung ano yung kalalabasan ng uh, chicken na ito pagkaluto. Okay? Okay, ito na po yung ating chicken mga kalakay. Ayan. So, naikot na po yan. Tignan natin kung ano yung magiging itsura niya. Ayan. Pagkaluto ng chicken skin ay susunod natin ito. Malapit nang maluto yan, kabakad.
Lapit na. One minute na lang.
One minutes na lang. Okay. Ayan. Pinasala na ni Kabakot yung mantika natin. Isusunod na natin yung ating experiment. Ayan. So, bali around twelve to fifteen hours na naikot yan.
Bango.
Mabango ba?
Oh.
Kasing bango mo?
<laughs> May langgap na ako. May pawis na.
May pawis na raw. Marami ka nang naluto eh, no?
Eh, kanina pa ako nagluluto. Tignan mo, oh.
Oo.
Ayan, sinadya kong hindi nilagay sa freezer para diretso na nating i-fry mga kalakay. So around twelve to fifteen hours siyang nakalagay sa chiller. Ang pinakadelikado nito ay pwedeng masira yung manok kapag ka sa chiller lang, pag hindi tumigas. Kaya ito, sinubukan lang natin mga kalakay. Kasi pagka tumigas ito, pag nasa freezer ito ay hindi pwede. Hindi pwede natin na i-fry agad. Kadalasan kasi ay mag-iiba yung texture mga kalakay pagka ganon. Malalaman nyo mamaya kung ano yung diferensya ng outcome ng luto nito sa normal na pagprito natin at pag-coat natin. Kasi yung normal kasi ay wag nating patagalin sa dry breeding. Yan, okay. Antayin natin maluto mga kalakay. Ayun, pinalakas na yung apoy. Yan, tingnan natin yung surroundings. Ang lakas ng sinag ng araw. Nandito tayo sa kanto. Ayan mga kalakay, tingnan natin yung normal na fried chicken. Ito yung normal mga kalakay. Yan. Okay, crispy siya. Okay. Bumibili. Ito na yung ating experiment mga kalakay, kung ano yung naging itsura. Oh, makikita na natin. Parang Chowking. <laughs>
Hindi, parang, parang, ano, bato sa bundok.
Ayan, Korean style, oh. Parang Korean style na fried chicken. Oh. Oh. Korean style.
Ah, mamaya pag maluto, mas maganda yan.
Uh, hindi pa luto yan kasi mga three to four minutes pa lang. Antayin natin maluto.
Ba't tinatawanan mo kabakat yung luto mo? Ah.
Ang pangit!
Ayan, alam na this. Ayan. Ayan po yung experiment natin mga kalakay.
Korean. Korean style.
Hmm. Ayun, bigyan natin ng merienda si Kabakat. Hmm. Ayan, tubig mo. Kamote, pang pautot. Hmm, saka soft drinks. Ayun, luto na. Luto na mga kalakay, ang ating Korean style fried chicken. Lagay mo muna dyan, no? Lagay mo muna dito. Oh, yan. Hmm, naging Korean style. Yo. Oh.
Masarap yan pagka spicy.
Ayan mga kalakay, parang spicy nga ang dating, oh. Ayan, ang kaibahan.
Gagawa ko ganyan pang tinda natin. Pag spicy ano. Pwede?
Hmm. Ayan na yung normal. Yan yung normal na ating pagprito mga kalakay. Pagka-coat ng uh, dry breeding o final breeding ay salang kaagad. Yan. Isalang kaagad, huwag patagalin sa dry breeding o final breeding. Yo, ganyan po yung normal. Pero yung ginawa natin, oh, tignan po ninyo, oh. Yan, papakita ko kung ano yung kaibahan.
Lalakad dyan ano.
Ah, ito mga kalakay, ito yung normal na pagluto. Ah, ito. Tingnan natin kung ano yung kaibahan, oh. Ah, yan na yung ating in-experiment natin. Ito yung normal. Yan. Oh, yan oh. Medyo um umitim. Kanaman ti ipit. Medyo umitim yung manok niya. Ah, oh. Parang ang tigas. At makunat. Makunat yung breeding. Mga kalakay, makunat siya. Oh, no? Tumigas siya na makunat. So, ayan po yung naging disadvantage natin at uh, yung kaibahan ng ganong procedure. Oh. Oh, ito po yung normal. Ah, ito po yung normal. Oh, sige, i-display muna para mapagpilian.
Oh, oh yan po yung uh, ito yung normal, yan yung oh, legs. Ayan. Display mo na. Marami nang bumibili. Alas nuwebe pa lang.
Taran!
Ayan, para sa akin. Wow.
Eh, mag-gym ka, di ka kumuha ng extra na sando mo eh.
Kalimutan ko eh.
Ayan.
Lacoste ah.
Tapos yung tigwa one hundred.
So ayan po mga kalakay, nakita po ninyo kung ano yung uh, disadvantage ng ating ginawa na yung mga hindi natin naluto na naikot na ay uh, lulutuin pa kinabukasan, ilagay sa ref o freezer. Ah, hindi po pwede yon. Kung mayroon po kayong ganon, naikot at hindi nyo nailuto, be sure na hugasan po ninyo. Hugasan po ninyo at timplahan uh, uh, ng uh, karaniwang pagtimpla na marinate, pero half na lang ang ilalagay. Halimbawa sa isang kilo, ang ilalagay na asin ay half tablespoon na lang yung asin ng palengke. At yung mga nilalagay natin na seasoning ay kalahati na lang. So imamarinate ulit. Kaya dapat mga kalakay, tansyahin natin kapag tayo ay nagluluto, ay dapat yung uh, mailuluto natin, hindi tayo pwedeng mag-stock ng naikot na chicken at kinabukasan mo pa iluluto. Hindi po po pwede yon. Talagang dapat hugasan pagka nagkaroon ng ganon mga kalakay. So sana ay nakapagbigay po ito ng kaalaman, idea po sa inyo sa mga kasama natin na nagpa-fried chicken dyan. Okay, sana nakatulong ang video ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli, kami po ay pansamantalang magpapaalam. At next video ulit. Okay, bye-bye! Mga kalakay, available na po sa Shopee ang ating uh, Kalpos merchandise. Available na po ang marinated mix at ang ating breeding mix.